Tanda mo pa ba ang Villamar Beach Resort sa Noveleta, Cavite? Halika na at silipin kung ano na ang nangyari sa sikat na sikat na beach resort noong dekada 90. Nakakalungkot lamang isipin na makalipas ang 2 dekada, ang aming kinalakihan na beach resort sa Cavite ay ganito na ang nangyari. Sa pagkakatanda ko ay malayo pa ang dagat magmula sa entrance ng resort. Ngunit ngayon ay unti-unti nang kinakain ng dagat ang mga buhangin sa paligid nito. Makikita din natin may ginawa ng harang na bato para proteksyon sa pagguho ng lupa. Naalala ko pa na maraming mga lokal na nagpaparenta ng salbabida na gawa sa interior ng gulong. Masarap pang lumangoy at maglaro ng buhangin. Ngunit ngayon ay puro na basura at mukhang abandonado na ang mga gusali. Marahil ang dahilan nito ay ang kapabayaan din ng mga tao sa hindi maayos na pagtatapon ng basura at sa kung anumang dahilan ay unti-unting nilalamon ng dagat ang lugar. Mananatili na lang ang mga masasaya at magandang alaala sa nooy dinadayo at pinagkakaguluhang beach resort sa Cavite. Ikaw, ano ang hindi mo malilimutan kapag narinig mo ang Villamar Beach Resort? Comment na. Bentong Peace.